Mula sa News Headquarters ng Pilipinas. Aksyon Breaking.
Magandang umaga, ako si Seph Ubalde, narito ang mga balita sa oras na ito. Nasa kanyang hometown na sa Zamboanga ang tinaguriang hero dog na si Kabang. Isang hero's welcome ang inihanda para sa kanya roon ng lokal na gobyerno. Para sa update, nasa linya ng telepono si Chodiver Arquiza. Chodiver?
Yes, sir, sa mga oras na ito, nagsimula na ang motorcade na inihanda ng lokal na pamahalaan ng Zamboanga para kay Hero Dog na si Kabang, kung saan eh, full force or full support ang lahat ng mga empleyado ng City Hall, bitbit ang mga tarpaulins at mga balloons para kay Kabang. Maaga rin dumating sa Nunez Extension ang lugar kung saan nagsimula ang motorcade ang misis ni Mang Rudy na si Aling Cristina. Bahagi ang motorcade ito ng Heroes Welcome na inihanda ng lokal na pamahalaan ng Zamboanga para sa Hero Dog. Kasama, sumama, sumasama din sa motorcade at iba pang mga alagang aso at ang kanilang mga amo. Inaasahang maging hectic ang schedule ni Kabang sa araw na ito kasi pagkatapos itong motorcade ay magkakaroon ng press conference ang Team Kabang bago ang isang meet and greet session kung saan magkakaroon ng oportunidad ang mga Zamboangueños na mag-picture taking kasama ang pinakasikat na aso ngayon sa Pilipinas. Si Kabang yung aso na nag or napigtas ang nguso matapos niligtas ang dalawang babae sa humarurot na motor noong two thousand eleven. Seth?
Maraming salamat, Chodiver Arquiza mula sa Zamboanga. Samantala, suspendido pa rin po ang ilang klase sa Cotabato. Ito ay dahil pa rin nga sa matinding pinsalang dala ng magnitude five point seven na lindol na tumama sa nasabing probinsya. Pinaka na pinaka-naapektuhan ng lindol ang bayan ng Carmen. Plano na ng DepEd na magpagawa ng mga temporary classrooms. Isinailalim na sa state of calamity ang probinsya. Una nang inireport ng N D R R M C na nasa isang daang pamilya ang naapektuhan ng lindol. Nasa pito naman ang nasaktan. Narito naman ang headlines ngayong Lunes. Bagyong Dante, inaasahang makakalabas na ng bansa bukas. Storm warning signal inalis na. Pero mga pag-ulan mararanasan pa rin sa ilang bahagi ng bansa dahil sa epekto ng hanging habagat. Labinlimang food products mula Taiwan ipinagbawal na sa Pilipinas. Mga naturang produkto kontaminado umano ng nakalalasong kemikal. Mga kolehiyo at unibersidad balik eskwela na ngayong araw. Seguridad sa paligid ng mga paaralan paigtingin ng libo-libong pulis. Mga otoridad may impormasyon na umano ukol sa mga suspect sa likod ng pamamaslang sa limang lalaki sa Pangasinan. At asong si Kabang namasyal sa Manila Zoo bago umuwi sa Zamboanga, pero naturang hero dog muli raw aalis para mag-ikot sa iba't ibang bansa. Pakinig lang po sa Radyo singko ninety-two point three News F M at mag-log on sa news five dot com dot p h para sa walang patid na balitaan ng News five Everywhere. Ako po si Seph Ubalde, narito na muli ang Punto Asintado.
Mula sa News Headquarters ng Pilipinas. Aksyon Breaking. Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty thirteen.